Makontak. Nako, ngayon magpapasko, marami na namang O F W ang magpapadala ng mga balikbayan box sa kanilang mga kaanak dito sa Pilipinas. Kaso may ilang insidente na pagdating ng mga padala nila, eh kulang-kulang o kaya ay may sira po yung laman. Or even worse, eh delayed o hindi ito dumadating. Ano kaya ang habol ng biktima sa mga kasong ito? Pag-uusapan natin yan kasama ang uh, Santa Claus, si Attorney Gabby Concepcion.
Malaki din ang tiyan ko.
Attorney ka, hindi.
<laughs> Tiyan.
Mahilig ka mamigay ng mga regalo.
Ah!
Attorney Gabby, good morning.
Magandang umaga din.
Nako, eto na.
Nako, balikbayan box?
Panahon ng Amoy Amerika.
Pero aminin mo, iba talaga ang amoy pagbukas ng balikbayan box.
<laughs> Oo, parang nandun ka na rin. Paano nga ba makakaiwas dito sa mga aberya sa balikbayan boxes natin, Attorney?
Huh. Well, ang ito lang ang masasabi natin. No? Ang lesson number one po, pumili ng mahusay na shipper or forwarding company.
Yun.
Unang-una, hindi porkit mura, eh yun po ang ating pipiliin. And actually, the government agency na siyang may kapangyarihan sa mga kasong ito, ay ang Philippine Shippers Bureau sa ilalim ng Department of Trade and Industry.
Oh.
At meron po silang listahan ng mga shippers or yung mga agencies na accredited sa kanila at meron ding listahan ng naka-blacklist o yung mga dapat takbuhan ninyo. So hanapin niyo po sa internet ang listahan na niyan at pumili sa listahan dun sa mga accredited nila.
Yun.
So syempre po, pag nagkaroon po ng aberya, ang una po natin pupuntahan yung forwarder, yung kumpanya, di ba?
Correct. Mm-hmm.
Kasi baka madala sa magandang usapan. Kasi kung minsan, at ito din, hindi sa lahat ng pagkakataon kasalanan nila eh. Pag late dumating ang kahon, kasi sa Amerika, nagche-check kasi sila randomly.
Right.
At pag naging malas kayo at napili yung sa inyo, bubuksan at malilate.
Malas talaga.
Sabi nila by about at least two weeks pag gano'n na nangyari.
Yes. Ah, tagal din. Oo.
But this is, hindi siya madalas mangyari.
Right.
Mas madalas, yung nabibinbin sa <laughs> customs ang kahon dahil eh, nagkaroon ng aberya yung kumpanya kung saan kayo nakapagkontrata sa Amerika, halimbawa sa Middle East, at yung local counterpart, hindi nila pinadala yung pera na kailangan para i-release, para bayaran ng customs, para i-release sa mga kahon.
Ito may mga...
At usually, yan ang problema kung bakit hindi dumadating ang inaasam-asam nating mga balikbayan box.
In- right. Pero paano naman kung kulang ang laman ng kahon?
Naku, mas mahirap na problema yan.
Binuksan talaga?
Kasi kaya nga, kasi di ba magiging kaso ng he said, she said. Paano mo patutunayan na merong nawala?
Right.
So pagdating po ng kahon sa bahay ninyo, eh, i-check nyo kaagad kung merong visible signs na mukha bang na-tamper, mukha bang nabuksan, butas ba yung kahon.
Binuksan. Right.
Tapos, since panahon naman ngayon ng cellphone na may, na may camera, kunan ng litrato para may basis kaagad ng claim ninyo.
Yes.
Kasi kung butas, obviously, malamang may nahulog, may kumuha.
Uh-huh.
Pero kung intact na intact kasi yung kahon, medyo mahirap yan. Di ba? Katakot-takot na masking tape yan eh.
Right, right.
So, mahirap kung walang evidence of tampering. At yung bill of lading po, eh, dapat palagi niyong hawak-hawak. Yung bill of lading, ito po yung dokumento na binibigay sa inyo, nag-fill up kayo.
Mm-hmm.
Usually, nandyan ang terms and conditions ng pag, yung kontrata.
Oo.
Di ba? Dapat, at saka pag fini-fill up nyo yun, Usually kasi lalagay lang natin, anong contents ng balikbayan box para mabilis, nagmamadali, di ba? Personal effects.
Right, right. Oo.
Pero kung talagang meron kayong mga gustong protektahan sa loob, isi-specify ninyo kung anong laman.
Mm-hmm.
Although usually hindi nangyayari to kasi pag dinala natin yung balikbayan box, todo masking tape na. So hindi nila talaga alam, usually, kung anong nasa loob.
Yes. Okay, attorney. Huling payo sa mga talagang magpapadala ng balikbayan box para talagang masiguradong makakarating sa paroroonan.
Well, unang-una nga, kung wag nyo nang, alam ko it, it's a convenient way of sending things, di ba? Pero actually, sabi nga ng Bureau of Customs, dapat hindi lalaki sa five hundred dollars ang laman. At saka merong mga bagay na hindi nyo dapat ilagay sa loob.
Mm-hmm, mm-hmm.
Of course, jewelry, yung iba kasi papadala ng pera.
Right. Mga tukso-tukso, wag na ilagay.
Eh, at saka yung mga commercial quantity, hindi dapat nasa loob ng balikbayan box, kundi talagang itatax kayo ng Bureau of Customs. Pangalawa nga, eh, yung mga accredited lang ang ating pupuntahan. Kahit na mas mura by ten, twenty dollars, mas malaki po ang mawawala sa atin kung minsan sa pagtitipid na ganyan. So yung konting pag-iingat, tingnan kung sino ang accredited, sino naka-blacklist. Takbuhan na po natin kung sino yung naka-blacklist.
Eh, pinaghirapan pa naman ng mga kamag-anak natin yon. Thank you very much, attorney.
Oo, at saka mas lalo na ngayong Pasko, lahat talaga inaantay ang balikbayan box, di ba?
Oo naman, ang amoy ng Amerika.
And it's so Filipino, kaya nga nagkaroon ng, ng special treatment ang balikbayan box.
Yes. Maraming salamat, Attorney Gabby.
Maraming salamat din, inaantay ko na rin mga balikbayan box.
Balikbayan box ko, ha? <laughs> Magbabalik po ang Unang Hirit.
Oo.
Dyan lang kayo.